Halika, come. Oh. Uy, naliligo mo lang, gapang-gapang ka na dyan, ha? Bunso. Ha? Gapang-gapang ikaw dyan. Ha? Kaliligo mo lang. Sus, sus, sus. Shh. Uy. Ay, ako, nakalimutan ko na naman. Ay, siya, kawawa naman. Nakalimutan ko na naman dentastic nyo. Ay, nakalimutan na naman ng meme, yung dentastic. Ay. Ganda na. Ay, ako, naku, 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 naku. Si Bunso, ang bunso-bunsong mahilig magpabeli, pabeli, beli, beli, pabeli, beli, beli. Ang bunso, ang hilig magpabeli, beli, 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 ang beli, beli, beli. Achit, chit, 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 chit. Nak naman, kaliligo mo lang. Kung maggulong-gulong-gulong ka naman, turn over ka na turn over dyan eh. Kaliligo mo lang eh. Oh, tamo, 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 ang landi. Anak. Ah. Yan, landi-landi naman ang bunso kong yan. Ang landi-landi naman ang bunso kong yan. Ah, ah. Ano pa gusto mo? Ah, ano gusto mo? Si Kuya, oh. Kuya Oreo. Si Kuya Oreo. Si Kuya, Kuya Oreo. Ayan na, ayan na.